Ako po si Kim Aaron Timbol, nakatira po dito sa Culubasa, Mexico, Pampanga. At ako po ay ngayong kasalukuyan nagmamanage ng Infinite Mushroom. Ang pinakautak po nitong business namin ay si kuya ko po na nasa South Korea, kasalukuyan po niyang OFW doon, factory worker. So, habang nagtatrabaho siya, ay naisip niya kung anong pwede namin pagkakitain dito. Nag-research po kami through online, kaso sinubukan po namin na mag-seminar, kaso ang seminar po, year 2016, napakamahal po. So ang ginawa namin, through online lang po, tanong-tanong. So hanggang nakapaggawa po kami ng mushroom fruiting bag, then napag-isipan ni Kuya na simulan na po ang mushroom production. Doon na po pumasok yung nagpagawa po kami ng facility. Nakikita ni Kuya na nahihirapan kami sa mga delivery. So bumili siya ng L300 na brand new para mas mapadali po ang delivery namin. Yun po, bali nakapagpagawa po kami ng facility ngayon na mushroom growing house na dalawa, isang mushroom composting po, at saka incubation room po. Bali, nung una, nahirapan po kami sa market. So, gumawa kami ng maraming produkto, ng fruiting bags, almost 8,000, na walang kasiguraduhan sa market. So, nagbunga yon. Ngayon, nagbunga yon, wala kaming market. So, anong nangyayari, sir? Pinamimigay na lang po namin sa mga tao. May time pa na tinatanggihan na dahil nga nagsawa sa mushroom. So, ang ginawa namin, nakaisip kami ng way pa kung paano makabenta. Nag-process po kami. Diyan po pumasok si Mushroom Chicharon. Bale, nung pagkatapos na po ng Mushroom Chicharon, nasubukan po namin na ipasok yung mushroom putong puti na dating business na po rin ng aming pamilya. So, sinubukan po namin na bigyan ng mushroom to at pumatok naman po ito sa mga tao. Ngayon po, pag-usapan po natin ang paggawa ng binhi ng mushroom. Bali, ang paggawa po ng binhi ng mushroom, una po, prepare po tayo ng red sorghum. Meron po dyan na palay, meron po yung cracked corn, pero mas suggest ko po na gumamit tayo ng red sorghum para iwas po sa contamination, sa moist. Ang next step po niya is banlawan si sorghum ng 3 times hanggang pumuti po yung tubig po. Pagkatapos po niyang mabanlawan, pakuluan siya ng at least 10 minutes. Huwag po natin hintayin na pumutok. Yung sakto lang po na makatanggap siya ng moist si red sorghum. Pagkatapos mapakuluan, banlawan din ng hanggang 3 beses. Pagkatapos mabanlawan, patuyuin sa isang lamesa na may Manila paper para ma-absorb po ni Manila paper yung moist. Pagkatapos ma-air dry po na may Manila paper, pwede na po natin itong isupot. Bali, ang timbang po ng isang binhi po natin na gagawin, may timbang po ito na 300 grams. Bali, pagkatapos po ito na masupot ng 300 grams, bali, lalagyan po namin ng tissue, lalagyan po rin natin ng lastiko para hindi po pumasok yung moist. So, pwede po natin itong ilagay sa pressure cooker para ma-sterilize po. Pagkatapos po noon, bali i-steam po natin ng 45 minutes. After 45 minutes, hanguin po natin, palamigin po natin ng 24 hours. After 24 hours po, pwede na po natin itong tamnan ng binhi para mag-fully colonize po si mushroom spawn po. Pagkatapos po matamnan ni mushroom spawn or binhi ng kabuti, pwede na po natin itong ilagay sa incubation area kung saan ito gagapang yung amag. Bali, tumatagal po yung ramification ng spawn natin hanggang 14 days po. Ako po, kapag after 14 days, fully ramified na po ito, then 16 days, pwede na po itong itanim.